Kahit P R ka na dito, permanent resident ka na, okay?
Mhm.
Immigrant ka na ng Canada, hindi ka pa citizen. And you are charged with a criminal offense under the Canada Criminal Code. You could be,
Magandang araw mga kababayan. Welcome sa panibagong episode ng Buhay at Batas sa Canada. Ako po ang inyong host, ang inyong kaibigan, ang inyong kababayan. Ako po si Kuya Jason. Ang topic po natin ngayon sa episode na ito ay crime o krimen. At ano nga ba ang dapat asahan o dapat gawin kapag ikaw ay isang Filipino immigrant at nasangkot ka sa krimen dito sa Canada? Yan po ang pag-uusapan natin ngayon kasama si Attorney George Garvida. Ang mga kasong tinatalakay sa palabas na ito, datapwat hango at may pagkakahalintulad sa mga totoong pangyayari, ay pawang mga halimbawa lamang at hindi tumutukoy sa isang aktwal na kaso. Ang mga talakayan dito ay magsisilbi lamang na gabay at hindi dapat tratuhin na isang legally binding na payo. Kung nais niyong humingi ng personal na payong legal, maaaring makipag-ugnayan ng personal sa isang kwalipikadong legal practitioner. The cases discussed in this show, although based on and similar to real events, are only examples and do not refer to an actual case. The discussions herein are for guidance only and should not be treated as legally binding advice. If you wish to seek personal legal advice, you may consult a qualified legal practitioner.
shoutout muna sa mga U P Maroons.
Yes, celebrating champions.
<laughs> All right.
Kaya special itong suit ko to, uh, ngayon episode.
Okay. Yeah. <laughs> All right.
Yun. Paminsan-minsan lang to eh. <laughs>
Uh, yeah, minsan lang, once in a blue moon, ika nga.
Okay.
All right.
So mga kababayan, kasama na naman natin si Attorney George Garvida para sa ating episode uh, ngayon. At ang pag-uusapan nga natin ngayon ay krimen or crime. Well, we have a general idea of what crime is, uh, kahit naman sa bahagi ng mundo. Pero in in summary, how does Canada define crime, Attorney?
What is criminal law? Yun muna.
Mm, okay, okay.
Right? The purpose of criminal law is, uh, primarily to prevent crimes.
Mm.
Right? So, uh, like, uh, sa Philippines, uh, ang criminal law kasi is, uh, the Revised Penal Code.
Mm-hmm.
So, uh, since, uh, Revised Penal Code is ba-, is, uh, based on the old Codigo Penal by ano uh, na minana natin from the Spaniards.
Ang Canada.
So dahil ang Canada, minana niya ang uh, system of laws galing sa Great Britain.
Mm.
Right? So there is a uh, ang tawag doon common law. The prevail the uh, the the controlling law pagdating sa krimen dito sa Canada is the Canadian Criminal Code. Okay? So, mm uh, yan yung mga nandyan lahat yung krimen na enforce na pwedeng parusahan sa loob uh, sa ng Canada.
Mm.
Alright? Canadian Criminal Code, uh, uh, C C C. Now, usually ang objective kasi ng ng uh, ng criminal law, katulad sa Pilipinas, retribution, tapos uh, rehabilitation, tapos deterrence. Yan yung main ano, uh, kaya nandiyan yan, crime and punishment, no? Uh, may punishment pag may ginawa kang act na nakasulat sa criminal code.
Mm.
That means, that means, no?
Mm.
Kung hindi nakasulat sa criminal code, more it's not a crime.
Not a crime.
Yan ang general rule. Alright?
Okay.
All, yan. So, uh, pero hindi lahat puro crime and punishment. Dito sa Canada, uh, gusto, gusto rin kasi ng, ng gobyerno na magpabago. Okay? So, kaya may tinatawag na rehabilitation. No? Na, kaya nga nandiyan yung mga systems katulad din sa Pilipinas, meron yung parole kung nagbago na. No? Ganon. Tapos sa uh, uh, retribution, kung sakaling uh, uh, may krimen katulad ng uh, ng uh, fraud, retribution para babawiin yung yung sinira or ninakaw. Yon, uh, isa sa ano rin yon, isa rin sa uh, purpose ng criminal law dito sa Canada.
Now, attorney, ito yung tanong ko. Uh, and I'm sure it came across the minds of a lot of Filipinos who come to Canada, no? Pero hindi openly dinidiscuss.
Mm.
Anong mangyayari or what happens if a Filipino immigrant commits a crime in Canada?
Yan. Alright. So, general rule, okay? Kahit P R ka na dito, permanent resident ka na, okay?
Mm-hmm.
Immigrant ka na ng Canada, hindi ka pa citizen, and you are charged with a criminal offense under the Canada Criminal Code, you could be uh, removed under criminal inabi- inadmissibility.
I see.
Okay, simple words, pag nagkaroon ka ng pag nagkaroon ka ng charge under the criminal code at you were and you were found guilty, no? Uh, for a crime that is punishable by two years and one day above.
Mhm.
Okay? Eh, uh, ang mangyayari nun, you were sentenced kahit hindi mo kahit hindi mo sinerve yung two, two years and one day, but you were convicted, no? You will be uh, you will be uh, criminally inadmissible. Ibig sabihin, pag nasentensyahan ka minsan, kulong muna. Madalas kulong muna.
Kulong muna.
Tapos, after serving your sentence, magkakaroon, asahan mo, magkakaroon ka ng removal order.
Um, one hundred percent ba yung removal order or are there certain situations na pagkatapos mo ma-serve yung sentence mo, eh, they will allow you to stay?
Meron din yan. Okay? Pero mo, most probably, magkakaroon ka ng removal order and then you go you go through the process again of appealing.
Mhm.
Ayun. Now, it's different pagka former Filipino na naging citizen na.
Hmm. So kung hindi na siya P R, citizen na siya, how would he be treated?
Okay, and okay, so citizen na, commits a crime, right? Gets uh, sentenced, kulong lang, tapos after serving the sentence, laya na, hindi siya hindi siya mare-removal.
Mm. Hindi hindi ire-reverse yung citizenship niya or anything, hindi
No, no, no. Kaya nga I I um I usually suggest to Filipinos, no? Especially yung mga matatagal na rito, to ano, to apply for citizenship because that is one of the uh, benefits. At least wala ka ng removal.
Mhm. Okey.
Yon.
Hmm. Yun ay kung sa P R at kung sa citizen ka na. Um, pero siyempre marami ding right like in the situation right now, maraming mga, ah, nakapasok dahil sa ka sa international student program o di kaya sa temporary foreign worker program.
Yes, that's
Ano naman ang in-expect 'pag ganito yung status ng isang Filipino dito sa Canada at naka-commit siya ng crime?
yun. <clears throat> Uh, for students, uh, working visas, ang tawag dyan mga temporary resident.
Mhm.
Hindi yan permanent resident. Now,
So, alis na ba agad?
ah, ganito mangyayari. Parang P R din yan na if they, they can be committed, sentenced and then uh, incarcerated.
Oh.
Makukulong muna.
Kukulong pa rin.
Oo. Or, uh, ang mangyayari niyan, usually during the term of their student visa or working visa, nagkaroon sila ng, ng charge. Okay? Charge pa lang, ha?
Hmm.
So when, when the time comes that they apply for a P R, No?
Ah.
You have to divulge that. Sabi, uh, kasi may isang question, have you been charged criminally?
Hmm.
Now, if that happens to be the case, mangyayari niyan, you might be uh, denied due to criminal inadmissibility rin.
Hmm.
Now, the only way to do that is for the criminal charges to be dropped.
I see, okey.
Doon ngayon papasok yung lawyer sa pag-defend sa pag-defend dun sa accused, no? To have the charges dropped kasi may immigration consequences.
Mhm. Meron akong isang naka-reading question, eh, pero merong question na biglang sumagi sa isip ko.
Mm.
Kasi we're talking of crime, pero paano naman kung minor offenses, misdemeanor? Does that affect anything based on your status?
Ah. Okay, so for Canadian citizens, I um, walang problema pagdating sa immigration status sila kasi citizens na.
Mhm.
Okay, now, for per- permanent resident, sabi nga, ang qualification dyan, criminal charge. So when you say it's a criminal charge, okay, it's under the, the Canadian Criminal Code. Iba naman pag sinabing nagkaroon ka ng offense,
Mhm.
like provincial offense.
Mhm.
Yun, uh, hindi buong Canada kung hindi certain province. So every province, meron din silang tinatawag na provincial offenses.
Hmm.
Example is the Highway Traffic Act
Mhm.
of Ontario. That is a provincial offense. Okay? Hindi criminal charge yun. Alright? But of course, when you apply for for P R or citizenship, you have to divulge. Uh, are you have you been charged? Yes, I will uh, charge uh, provincially.
Hmm.
<coughs> Excuse me. I-explain i-explain yun sa immigration. Now, drunk example, case in point, drunk driving.
Hmm.
Drunk driving is punishable under the criminal uh, in under the Criminal Code of Canada. And naririnig natin palagi na if you're convicted drunk driving, you may not be allowed to enter the United States.
Oh. Ever? <chuckles>
Because it's a criminal charge and have, if you've been convicted, all right?
Hmm.
So federal charge din yata sa Canada, ay sa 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 U S.
Safe.
Yeah?
Oh.
Yon. So, ang dapat dyan, marami tayong mga kababayan na ganyan na charge, no? And sometimes, Uh, they rely on legal aid.
Mm-hmm.
All right. Now, legal aid, Legal Aid Ontario, they they will defend you with the criminal charge, but they don't know anything about the immigration consequences.
I see, I see.
And usually, I'm not saying all, but usually, criminal, uh, yung mga public de- defenders, they,
So legal aid, just to be clear sa mga hindi, hindi nakakaalam, yun yung free legal
yung free, ah, okay, yeah, yung, yung Legal Aid Ontario, all right?
uh, representation.
They provide legal services doon sa mga criminally accused or before the provincial courts, no? Uh, if you are low income dito.
Mm.
But the thing is this now, yung iba kasi, dahil, oh, libre yung lawyer, no?
Mm.
And this libreng lawyer will just sometimes, no? Iko-convince na lang yung akusado na mag-plead guilty.
Mm.
Alright? O hindi ka makukulong, mag-plead guilty ka lang. But if you plead guilty, you will be sentenced already. You will be sentenced.
Okay.
Hindi ka kulong, pero you will be sentenced. It's different.
So now that brings me to my next question.
Oo.
Na nakakommit ka ng crime, what do you need to do? Like, anong <laughs> gagawin ko? Anong gagawin ko?
Well,
Or anong gagawin dapat ng pag na-charge ka?
oo. Kung, kung, kung estudyante ka, working permit ka, or uh, permanent resident ka, P R ka, all right?
Mm.
It's really better to, uh, to, uh, seek a lawyer who has knowledge also of immigration, of immigration law.
Mm.
Otherwise, kung ang practice ng lawyer, criminal lang, eh, hindi ko naman nilalang ang criminal lang.
<laughs>
Pero criminal lang, oo, oo, specialization niya criminal, pero hindi niya alam yung immigration ano consequences, ah, baka ma-, baka madali yung immigration status mo.
I mean, only not belittling, but only specialization.
Okay? Now, kung iniisip kasi ng karamihan ng ating mga kababayan, minsan, ah, mahal ang abogado.
<laughs>
You know, and then they get tried sa courts, all right? May, may interpreter but they don't know the procedure. You know, usually, yung lawyer na, lalo na pag ganyan, ah, ah, drunk driving, no? It is usually ang, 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 ang lawyer will talk to the crown prosecutor to maybe they can they can lessen the offense charge. Yun yung tinatawag na plea bargaining. Okay, my, uh, okay, uh, my client will plead to a lesser charge.
Pag pumayag ang Crown, hindi criminal code ang gagawin natin. Gawin natin Highway Traffic Act, careless driving na lang.
Mm.
Na, or dangerous driving. Ang that would merit, hindi kulong, but fine.
Hmm.
one thousand five hundred dollars fine or eight hundred dollars fine depending on the, sabihin natin overspeeding na lang. Ganun yun.
Hmm.
Ah, well, anong mas mabigat? Ah, hindi ka nga nakulong, pero pauuwiin ka, or magbabayad ka ng fine. Pero hindi considered criminal inadmissibility kung magiging citizen ka.
I see, ah.
Diba? Minsan kasi nagtitipid ang, ang mga kababayan natin, hindi nila alam kung
<chuckles> Eh, parang default na kasi yun na ano, eh. <laughs> Default setting natin yan, eh, na magtipid, oo.
ano, yung makatipid.
<laughs>
Mas malaki mawawala sa kanila.
Okey.
Imagine mo yung mga pinadadala nilang mga kamag-anak nila.
Mm, mm.
Di ba? <laughs> Kung napauwi yung nagpapadala, walang mangyayari.
Mm. Mhm. 'Wag na lang kayong mag-commit ng crime or just be careful.
Di ba? Well, yeah. Pero minsan naman kasi, ganito pa. O, balik tayo sa may mag-asawa.
Hmm.
Madalas sa kaso rin ng Pilipino, mag-asawa, assault, domestic.
Mm.
Now, ang assault, the criminal code din yan. Usually, ang mga babae or lalaki, di ba, nananakit sa asawa, ma-, yun ang mabigat doon.
Mm.
Kasi sa atin sa Pilipinas, away mag-asawa, no?
Maayos lang sa barangay yan, eh.
Eh, yun nga, or, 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 uh, di, dahil lang sa galit, no?
<chuckles>
Dahil lang sa galit, nag-file ng kaso, biglang yung dahil doon, meron ng ano, may restraining order na, hindi pwedeng lumapit yung, let's say, yung lalaki sa babae, no?
Mm.
Ngayon, sabi ng babae, ah, pinapatawad na niya yung lalaki, pero may restraining order, na-file na ng kaso sa ng prosecutor.
Hmm.
Hindi katulad sa atin na magpa-file lang ng affidavit of desistance, ida-drop na yung kaso. Dito hindi.
Hmm. Kahit 'pag nai-file mo na, hindi na ka hindi ka na pwedeng umatras.
May o, ang crown ang, ang crown na ang may decision, yung crown prosecutor or yung crown attorney.
<unintelligible> Mm.
Kasi,
Kaya nagbago ang isip nung isa.
oo, no? Pero usually pagka ganyan, meron tinatawag na partner aggression res, uh, P A R S na program na usually hindi i-drop yan, uh, i-require muna ng crown, dumaan ka muna sa counseling.
Hmm. Mhm.
See?
Madugo pala 'pag ano, kaya magpakabait na lang kayo 'pag nandito kayo kasi
At saka saka isipin lang yung kung may mga anak sila, 'di ba?
<chuckles> Mm.
Lang eh, oh, 'di oh, 'di inaway mo yung asawa mo, eh, di hindi makalapit sa'yo ngayon, eh, mer dahil merong restraining order, paano na ngayon yung mga bayarin?
Hmm, tama.
'Di ba? Huwag na kasi kayong mag-away, wa ala ang ito pa isa, walang nagagawa na walang nagagawang mabuti ang init ng ulo.
<laughs> Correct, correct, correct ka diyan.
Walang nagagawang mabuti kahit sa trabaho kunwari may nakaaway kang ibang lahi.
Hmm.
Iyon, tapos actually yung bagsakan mo lang yung kamay mo sa mesa, that's considered threats.
Mm. Hindi tulad sa kasi iniisip natin minsan sa Pilipinas okey lang naman yung gano'n, pero dito
Punishable. Akala oo, akala nasa Pilipinas pa ang mga kababayan.
Hmm, harassment na or assault na.
Oh. Yeah. Ganun yun.
So, okey. May idadagdag ka pa attorney or may ipapayo kung sakali?
Well, kung unang-una siyempre maganda yung wala tayong ginagawang ano, ah, masama sa kapwa. Yun na lang yun.
Mhm. Mm.
Ah, gawin natin kung ano yung makakaya nating gawin, bak isipin niyo bakit kayo nandito sa Canada. 'Di ba? Para sa mga bata. At 'pag nawala kayo sa buhay ng mga bata, kawawa ang mga bata. 'Di ba? O wala kayo sa buhay ng asawa niyo, kawawa din yung asawa. 'Di ba? At 'pag pinauwi kayo sa Pilipinas, sino na magpapadala?
Mm. Tama, maraming kawawa nun.
<laughs> 'Di ba?
Mga kumpare mo't mga kapitbahay mo mga <laughs> Pero seriously, you know.
Oh, 'di ba? Oh, 'di ba yung mga huma Yes.
Na lang, oo. Okey. So, yun ang at ating naging usapan ngayong, ah, episode na 'to mga kababayan 'no, yung tungkol sa crime. At, ah, saan ba kayo pwedeng i-reach ulit, ah, attorney?
Dito lang po ako sa Little Manila na tinatawag.
Mhm.
Little Manila dito sa Toronto, kanto ng Bathurst Street and Wilson Avenue. Meron din akong, ah, website, filipino law office dot com.
Ayos.
filipino law office dot com, and you can reach me at also sa email ko, which is, uh, g m g at garvida law offices dot com.
Okey.
Andun sa website ko rin yung, yung email and yung tele-, at telepono.
Yun mga kababayan, kung kailangan niyo ng attorney, Attorney George Garvida lang. Okey. So, maraming salamat attorney, hanggang sa susunod.
Salamat din ng marami at, uh, U P naming mahal.
Yes, atin 'to.
<laughs>
At yan po ang ating episode ngayon uh, dito sa Buhay at Batas sa Canada. Isang maiksi pero siksik sa impormasyon na diskusyon tungkol sa crime sa Canada. Sana meron po kayong natutunan o naliwanagan kayo sa ating usapin ngayong araw na to. Kung gusto niyo po ng mga ganitong klaseng usapin dito sa Buhay at Batas sa Canada, mangyari lamang po ay mag-subscribe po kayo kung di pa kayo subscribe. At uh, click niyo na rin yung notification bell para sa mga susunod na video. Muli, ako ang inyong host, ang inyong kaibigan at kababayan. Ako po si Kuya Jason at sa hamon ng buhay, laban lang. Ang mga kasong tinatalakay sa palabas na ito, datapwat hango at may pagkakahalintulad sa mga totoong pangyayari, ay pawang mga halimbawa lamang at hindi tumutukoy sa isang aktwal na kaso. Ang mga talakayan dito ay magsisilbi lamang na gabay at hindi dapat tratuhin na isang legally binding na payo. Kung nais niyong humingi ng personal na payong legal, maaaring makipag-ugnayan ng personal sa isang kwalipikadong legal practitioner. The cases discussed in this show, although based on and similar to real events, are only examples and do not refer to an actual case. The discussions herein are for guidance only and should not be treated as legally binding advice. If you wish to seek personal legal advice, you may consult a qualified legal practitioner.